Good morning, mapagpalang uh, umaga, araw, gabi, or kung uh, saan man kayo lupalop ng uh, buong mundo, mga idol, mga kapugrot. So dito tayo ngayon sa likod ng uh, bahay at uh, maglilipat ako ng uh, baka, yung aking uh, baka na si Trixie. Ayan. So ito yung uh, likod ng uh, bahay ng aking uh, lolo. Ito yung dating uh, fish pond. Tapos uh, ginawa kong uh, bukid dati. Tinatamnan ko na rin yan ng palay dati. At uh, ngayon ay ginawa namang uh, pastulan ng kanyang uh, kambing dahil uh, may mga alaga din siyang uh, kambing. And then uh, dito naman sa pinakalikod, ito naman yung ginawa kong uh, kumbaga tawag nito uh, pasture or uh, pasto kung tawagin. Ito yung aking uh, nilagyan ng mga bakod at uh, dito ko muna itinatambay si Trixie. Ito na nga ba si Trixie? Ayan, ito na nga. Ito na si Trixie. Ayan, so meron tayong uh, dalawang baka na natitira sa akin. Si Trixie at ang uh, kanyang anak na si uh, Princess, ang kanyang anak, no? So yung uh, iba nating mga baka ay uh, pinaalaga ko na dahil nga hindi natin na kayang alagaan sa sobrang uh, dumadami na nila. So ito yung aking uh, diskarte. Kapag uh, may mga bagong uh, baka, pinapa-alaga ko na lang sa iba para hindi naman ako mahirapan. So okay naman si Trixie, marami pa naman siyang uh, pagkain dito. Ayan. So pag medyo ma kain na yung uh, dyan, na natin ilipat dito sa banda rito. So for the meantime, dyan muna siya. And then uh, si Princess andun sa unahan, sa dulo. So kahapon ng uh, umaga nilipat natin. And then uh, every every hapon nagpapainom tayo ng uh, mga baka. So in-update ko lang yung ating uh, mga alagang baka. Pwede na, pwede na akong uh, maligo at uh, pumasok sa aking uh, trabaho. Ayan, so kailangan natin ng mga sidelines, no? Ang uh, naisipan kong uh, sidelines ay uh, ito nga, yung uh, pag-aalaga ng baka, pag-aalaga ng uh, mga kambing. And uh, of course, meron pa akong mga sinasakang mga bukid. So Ito yung uh, lagi kong uh, sinasabi sa inyo na huwag kayong uh, mag-stay sa isang uh, trabaho. Ayan. Kung gusto nyo nang uh, umangat ng konti, gumawa kayo ng paraan para kumita ng uh, mga extra. Kasi mahirap kung dyan lang kayo lagi. Kung for example nag-office kayo, dyan lang kayo lagi. May mga time na mawawalan kayo dyan ng trabaho. So mas maganda yung may mga extra work or uh, extra income. Ayan. So maraming maraming salamat mga kapugrot.